Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Sabado, September 23, 2023. Ayon sa PAGASA, dalawa na ang low pressure area na ating binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang unang low pressure area ay namataan sa layong 85 kilometers northeast of Infanta, Quezon at yung isa naman ay nasa layong 125 kilometers west of Iba, Zambales. Parehas mababa ang tsansa na ito ay maging ganap na bagyo, ngunit dahil sa dalawang low pressure area at sa epekto ng habagat, asahan ang maulan na panahon sa malaking bahagi ng bansa. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at posibilidad ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na dulot ng localized thunderstorms. Maaari namang umabot sa 35 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan naman na maglalaro sa 10 to 15 kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa west-southwest. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Christine Adano. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.